Talaga po? Honto desu ka? Honto desu ka? Mukhang maganda. Ii desu ne. Ii desu ne. Ganun po ba? So nan desu ka? So nan desu ka? Sana nga po. So dato ii desu. So dato ii desu. Salamat po sa pagturo. Oshiete kurete arigatou gozaimasu. Oshiete kurete arigatou gozaimasu. Magandang ideya po. I idea desu ne. I idea desu ne. Saan po kay nakabili? Doko de kaimashita ka? Doko de kaimashita ka? May mga pagkain ba na hindi mo gusto? Nigate na Arimaska, wa arimasu ka? Wa arimas ka?